Talagang iba't iba't mga presyuhan po rito mga guys. So napakadami mong pagpipilian dito mga lechon po mga. Yan. Ayan. Alright, so mga guys, so nandito naman tayo kung saan naman po yung mga lechonan po rito. So halos magkaparehas naman mga presyuhan dito po mga guys. So ito po mga presyo po nila dito sa per kilo po mga guys. So 1,500 per kilo po. So po pag kalahati kilo naman po mga guys, so nasa 800 ang kalahati. Ang 1/4 ay 400 mga guys. So dito kung saan sila nagluluto mga guys. So, yan, shout out po. So good morning po sa dito po sa lutuan nila dito. So papasok tayo sa loob na pinayagan po tayo na pwede tayo pumasok. Na titingnan natin kung anong sistema o anong sitwasyon po sa loob sa pinaglulutuan po nila mga guys. So samahan niyo mga guys. Yan, dito po mga guys. So kung anong process po ang pagluluto nila po rito sa pinakapugon nila po rito. So good morning po. So dito na po mga guys. Ang dami niyang pagluluto. So makikita natin yung mga paanong pagluluto dito sa medyo may kainitan talaga. Ay, good morning po ma'am. So dito po sa area na kung saan sila nagluluto mga pugon dito. Napakasulit talaga dito ang lutuan dito, lechonan to mga guys. Yan, oh. Ang dami mga guys. So yan, oh. Pugon boss. Maluluto rito sa hilira.
15 po.
15 pieces po bang makakuha po. Pwede po ma-interview po kahit konti lang po.
Kasi
So sa loob ng isang araw boss, mga ilang baboy po na ano dito naluluto po?
Limang doble sa natural ang binebenta ng La Loma.
Opo.
Kung normal season ay nagkakatay ng 50. Pero pagdating ng Disyembre, times 5 yan.
Oo.
Bakit? Kasi nga, hindi na halos walk-in buyers ngayon. Kung mapapansin mo, balot na ng balot deliver. Yung 100%, 80% ngayon ay nagpapadeliver online.
Oh, okay.
15 o 10 hanggang 15% lang ang walk-in. Yung mga Pilipino natin wise na gusto nilang makita at magtawaran.
Oo.
Pero hindi nila alam yung oras na sayang. Yung sasakyan ay naggumastos.
Okay.
At yung sayang oras, hindi katulad ng online delivery. Maghihintay ka lang sa bahay mo kung anong oras mo gusto.
Yun ang
11 a.m. delivery. 11 a.m. Dadalhin sa'yo ng La Loma Lechoneros. Free delivery ang La Loma.
Okay.
Ito, yung gano'n lang.
Oh, yun. Okay, salamat po.
Ako po ang may-ari ng Monty's Lechon dito sa La Loma. At ako ang founder ng La Loma Lechoneros Association.
So, good morning mga guys. So, welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So, shoutout nga pala sa lahat mga subscriber, no. So, maraming maraming salamat po sa lahat mga supporter natin. So, taos pusong papasalamat sa ating mga solid team vlogger Burautan, no. So, maraming maraming salamat po sa lahat. So, Merry Christmas po sa lahat ng mga subscriber natin, no. So, maraming maraming salamat.
Boss, magkano per kilo ngayon ng ano rito sa
So, 1.5 lang mga guys. Lola's Litas Lechon guys. Yan, dito pa sa Lola's Litas Lechon. So, ang price po ito mga guys. So, 1.5 per kilo mga guys. So, bawat ano, per kilo. Guys, so ang per presyo po dito, 1,500 bawat per kilo po mga guys. So, dito sa mga lechon nila. So, iba't ibang mga presyuhan po dito mga guys, sa mga about mga bawat tindahan dito mga guys. Dito hindi na isang mga tindahan sa mga nagtitinda rito mga lechon mga guys. Yan. So, nandito per kilo sa 1.5 per kilo dito. So bawat yung kanya-kanya pong bawat yung katulad yun, malaki per kilo. Ano, malaki.
Yan, bagong hango. Yan. Oo, sarap.
Ayan.
Yan, napakarami pipilian.
So mga ilang kilo po yan, boss? Mga ganito?
Yan, ito, mga
8 kilo. 8 kilos. So 8 kilos. So maaabutin ng 12,000? Ayan, 12,000.
Tataas pa tayo yan.
Oh, yun, sa mga 12,000 mga sa mga ganitong kalalaki. Ayan.
Yun, oh, yung malalaki.
Laki.
Sabi mo, boss, ayun pa. Yun, tumingin ka lang.
Ayan guys, no? So, yan ay nasa 8 kilo daw yan, no?
Nakita mo na.
Nasa 12,000.
Oh, ayan mga guys, so nandito na tayo kung ito may nakakabili na po sa lechon, no? So yan mga ano. So yan, may customer na po sila. So magkano po po ang yan. So, magkano naman per kilo po natin bawat isa mo per kilo po?
Ang isang kilo natin ngayon sa luto, sa ganito, 1.5.
1.5 per kilo po mga guys. So ito boss, magkano aabutin for example itong ganitong kalalaki pong mga 12,000.
Yan, 12.
Mga ilang kilos po yan boss?
Mga 9 kilos yan, mga
9 kilos, alright. 1.5 per kilo po mga guys. So itong ganito kalaki po sa 8 kilos po, mga abutin ng 12,000 mga guys, alright. Sa area na yon, pupuntahan natin kung ano pang pwede natin ma-update dun sa area na sa lutuan nila. So samahan niyo ako mga guys.
So ito mga guys, so hindi na po pare-pares pa po dito mga presyuhan. So ang kadalasan po ng presyuhan talagang lechon natin na 1,500 ang mga presyuhan po dito mga guys. So hindi iba't ibang mga tindahan po rito na ano po mga na mayroon sila rito. So may malaki na talaga to. So mga na 30 kilos na po siguro mga guys, napakalaki natin ito. So hindi lang po mga kanya-kanya po mga tindahan po rito, mga pwesto rito. Iba't ibang mga presyuhan. So yan, hindi lang po ito. Punta naman tayo. So update lang natin kung anong pagkaiba ng mga ibang mga presyohan, iba't ibang mga presyo nila po rito sa mga lechonan po dito mga guys. So no. Ano na, makaano nun eh, ano. Oh, so mga guys, so nandito na po tayo kung saan po mga ano pong brand po to, ma'am? Pangalan po?
Sales po, Sales Lechon Retailing.
Ha? So boy, magkano naman interview, ma'am? Magkano pong kilo po rito, ma'am?
Ang per kilo natin, 1.5 po per kilo. Per kilo.
1.5 per kilo. So ganitong kalaki po, ma'am, anong mga ilang kilos po po to?
Ayan po, sa cook weight niya, nasa 25 kilos.
25 kilos. So magkano po nga abutin po sa 25 kilos?
Ayan po, para sa ganyan, nasa 22,000 po.
So yun mga 30, oh, yung mga ganito man sana 32,000, abutin ng 32,000 sa mga 25 kilos ganun.
Sobrang malaki. Mega jumbo. 22.
Oh, yan so ito mga ma'am, magkano naman kilo po? Mga ilang kilos po naman po?
Ayan po, yung mga large size natin. Ayan, meron tayo 13,000. Ayan, 13,000. Meron tayo 12,000.
Okay, so hindi ba iba?
So, wala tayong small, wala tayong ano, regular and medium lang po pataas.
Okay, so yung mga large tapos itong medium na to o small na cut. So iba't ibang mga presyo po mga ilang kalo.
Opo, iba. Wala tayong de leche tsaka ano small.
Okay. Saan po yung pinakapugon niyo, ma'am?
Po?
Pinakapugon niyo?
Nandun po sa sabungan.
Ah, doon sa likod. Ah, doon.
Opo, sa sabungan po mismo.
Ah, doon mismo. Okay. Okay, salamat. Ito mga so napakadami pala dito mga pwede natin pagpipilian. So, zero naman mga so hindi din mga pares-pares ang mga presyuhan talaga. Hindi naman po sa talagang ano, iba't ibang mga presyuhan po talaga rito mga guys. Mga kay lechon. Yan. So, at mga guys, so nandito naman tayo muntis na lechon mga guys. So dito tayo sa ano, talagang iba't iba't mga presyuhan po rito mga guys. So napakadami mong pagpipilian dito mga lechon po ito mga yan. Tayo. Yun, dito tayo sa may ano. Ayan.
Hanggang yan, talaga dito. Ito talagang solid dito mga guys. So iba-ibang mga presyuhan siguro naman po dito ang mga lechon po mga guys. So ito napakalaki naman din nito. Ito malaki ito. Yan. Alright, so mga guys, so nandito naman tayo kung saan naman po yung mga lechonan po rito. So halos magkaparehas na naman mga presyuhan dito po mga guys. So ito po mga presyo po nila dito sa per kilo po mga guys. So 1,500 per kilo po. So po, pag kalahati kilo naman po mga guys, so nasa 800 ang kalahati. Ang 1/4 ay 400 mga guys. So dito po napakalaki pong lechon po mga guys. So dito po ng mga lechon nandito mga guys. So napakasulit talaga. So yan. Dito lang sa
Boss Monching.
So mga guys, so nandito na tayo. Papunta tayo doon sa mga kung saan sila nagluluto mga guys. So, yan, shout out po. So good morning po sa dito po sa lutuan nila dito. So papasok tayo sa loob na pinayagan po tayo na pwede tayo pumasok. Na titingnan natin kung anong sistema o anong sitwasyon po sa loob sa pinaglulutuan po nila mga guys. So samahan niyo mga guys. Yan, dito po mga guys. So kung anong process po ang pagluluto nila po rito sa pinakapugon nila po rito. So good morning po. So dito na po mga guys. Ang dami niyang pagluluto. So makikita natin yung mga paanong pagluluto dito sa medyo may kainitan talaga. Ay, good morning po ma'am. So dito po sa area na kung saan sila nagluluto mga pugon dito. Napakasulit talaga dito ang lutuan dito, lechonan to mga guys. Yan. Ito, ang dami mga guys. So yan oh. Medyo mainit ang napakalaki. So ilang sa isang pugon ba mga guys. So nasa oh, ito medyo kainitan tayo mga guys, no? So ilang piraso sa isang pugon mga guys, kung ilang pirasong lechon na pwedeng mailuluto dito. Napakasulit mga guys. Makuha lang tayo ng boss, pwede maigtanong kung ilang piraso pong bawat isang pugon, boss, maluluto rito sa hilira?
15 po.
15 pieces po bang makuha po natin dito mga lechonan dito sa bawat isang pugon, mga 15 pieces. So sabay-sabay po ng luto to, boss. Hango. Hindi sabay-sabay. So doon ganun din, 15 pieces din po. So yan, dito naman tayo sa mga so 15 pieces ng piraso bawat isang hilirang pugon po mga. So nandito na tayo sa loob, no? So gaano kakainit, no? Napaka ano?
Kunting ma-interview natin ang pagluluto rito. Ayan, dito po sa ano. Nandito na rin tayo naman. May tanong. Boss, pwede magtanong? Okay lang. Magandang umaga po. Napayagan tayo dito na kunting ma-interview naman po. Mga ilang taon na po kayo magluluto dito, kuya? 6 years na po. Oh, yun, mga guys, yun, napakadaming dito mga guys. Oh. Sanay na sanay na sila sa kuya sa ganung kainit. Maghapon pa kayong ganito, may shifting po. Maghapon. Talaga, no? Napakasulit dito mga guys, oh. Talagang ano dito mga guys, oh. 15 pieces mga guys. So hindi man daw sabay-sabay pagluluto. So mayroon naman dito 15 pieces. Ganun karami ang niluluto nila bawat araw po mga guys. Yan dito. Oh, good morning po.
Tanga.
Vlogger po.
Okay, sige, go, go.
Apo. Oh. Ikaw, boss, Monches po.
Monchis Lake.
So pwede po ma-interview po kahit konti lang po.
Sabihin mo lang, Monchis, ha? Sige, sige.
So sa loob ng isang araw, boss, mga ilang baboy po na ano dito naluluto po?
Di ba, doble sa natural ang binebenta ng La Loma.
Opo.
Kung normal season ay nagkakatay ng 50, pero pagdating ng Disyembre, times 5 yan.
Oo.
Bakit? Kasi nga, hindi na halos walk-in buyers ngayon. Kung mapapansin mo, balot na ng balot deliver. Yung 100% o 80% ngayon ay nagpapadeliver online.
Oh, okay.
15 o 10 hanggang 15% lang ang walk-in. Yung mga Pilipino natin wise, na gusto nila makita at magtawaran.
Oo.
Pero hindi nila alam yung oras na sayang. Yung sasakyan ay naggumastos.
Okay.
At yung sayang oras, di katulad ng online delivery, maghihintay ka lang sa bahay mo kung anong oras mo gusto. Gusto mo, 11 a.m.
Yun ang
delivery, 11 a.m. Dadalhin sa'yo ng La Loma Lechoneros. Free delivery ang La Loma.
Okay.
Take note, yun, gano'n lagi.
Oh, yun.
Herrero, aka Monchis. Ako po ang may-ari ng Monchis Lechon dito sa La Loma. At ako ang founder ng La Loma Lechoneros Association dito sa La Loma. 15 kami ngayon na miyembro na nagluto ng lechon para sa mga buying public na Pilipino.
So mga guys, so nandito naman tayo sa Tomas Lechon mga guys. So nandito naman tayo kung ano pong mga presyuhan dito mga guys. So napakasolid dito mga guys, mga iba't ibang mga uri mga lechon to mga guys. Good morning po. Yan dito po. Maitanong natin kung magkano ng per kilo naman sa kanila dito po. So yan mga guys, so nandito naman tayo sa Tomas Lechon to mga guys, no? Nandito tayo. Mga iba't ibang haba rin mga ano rito. Kung itanong natin kung magkano mga presyohan naman mga guys.
Magkano na per kilo naman dito?
1.5.
1.5 pa rin. Mga ilang kilos po yan, boss? Ha? Mga 13?
Size.
Ah, 16. So magkano abutin yan sa ano po?
Ano po, 16.5 po.
16,000?
16,500.
Ah, 16,500 mga guys, yung mga ganun kalaki. Ayan.
1.5 ang per kilo. Eh, yung rider namin na ito.
So 1.5 per kilo po. Mga guys, so ito pong gagawin nila lechon mga guys. Bulacan lechon po mga guys. Ayan, Bulacan lechon po dito. Okay, yan dito mga guys. Guys, no, nandito naman tayo sa ano no, sa Mang Tony Lechon. Ayan, dito naman tayo mga guys. So, update ko ano naman mga presyuhan dito mo magkaparehas na ba ng lahat ng mga presyuhan dito mga guys. Ah, 12,000 mga guys. Mga ilang kilos ba? Mga 8 kilos to ano?
Grabe na, 12,000 na yun.
So, nasa mga
2,000. Yun, no?
so ganun kalaki no, nasa 12,000 mga guys, yung ganun kalaki na ano.
12,000. So ganun kalaki. 12,000, aabutin ng 12,000 mga guys.
31. Ayan, nasa 14 to 15,000.
So pampamilya lang po. So yan mga lechon, so bumili sila ng pampamilya lang po. Sa halagang 12,000 talagang pampamilya, bonding lang talaga sa pamilya ito mga guys. Yan. Talaga yung i-display ito nila mga guys, i-display na nila yan. So mga guys, nandito naman tayo sa Lito's Lechon po mga guys. Yan, dito naman tayo sa mga ito, yan, dito. So about mga lechon po mga guys, so, magkano na mga presyo ano po.
Ayan guys.
Ayan. So may tanong natin. So magkano ang per kilo naman dito? Guys. Oh. Yan. Good morning, ma'am. May tanong lang sana kung magkano per kilo. 1 to yun. 1 to lang, di ba?
Ano po?
1 to.
1,200.
1,400, 1,200 per kilo.
200.
1 to per kilo po dito sa ano, Lito's Lechon po mga guys. Yan. Lito's Lechon medyo mga guys.
Tikim daw kayo. Tikman nyo yung ano, lechon natin. Tara.
Mga guys, so nandito naman tayo sa kung saan po yung ano nila, no? So, so yan mga guys, so nandito titikman natin kung ano pong lasa po ang lechon nito sa yan. Okay. Nandito titikman natin mga guys.
Ayan guys, yung lechon na ito.
Yung pinatikman sa akin kung anong lasa.
Thank you po. Ito yung ano guys, no? Ito yung Lito's Lechon.
Yan, dito.
Patikim nga.
May 3 pesos.
Para matikman.
Sarap. So mga guys, so natikman natin na pinatesting sa atin yung ano po yung lasa. Masarap po ang timpla. So hindi po yung ano, sino po na sumasarap. So yan mga guys, so nandito tayo sa ano, no? Yan dito po. So magkano pong inaabot po yun, boss? Mga ilang kilos po to?
Mga ilang kilo daw to, boss?
Mga ilang kilos po to?
Mga 17.
Ah, 70 po ito. So magkano aabutin po yun, ma'am?
Nasa 19,000.
So 19,000 sa ganong kalalaki po mga guys. So 18 to 17 kilos po mga guys. So